Balita sa labas ng Metro Manila, isang underwater drone natagpuan ng mga mangingisda sa Palawan. Samantala, isang gusali ng Western Mindanao State University sa Zamboanga City ang nasunog. Si Vergil Parba sa report.
Sa Palawan, narecover ng Philippine Coast Guard o PCG ang isang underwater drone sa karagatan ng Barangay Barangonan, Linapacan noong Setyembre 28. Nakuha ng mga mangingisda ang underwater drone na tinatayang may 12 talampakan habang sila ay nangingisda. Itinabi muna nila ito sa kanilang tirahan bago nireport sa Coast Guard Substation New Kulaylayan. Agad namang rumesponde ang mga tauhan ng PCG matapos matanggap ang ulat at kinumpirma ng naturang bagay ay isang underwater drone. Kasunod ng beripikasyon, magsasagawa ng teknikal na pagsusuri ang Coast Guard District Palawan Chemical, Biological, Radiological and Nuclear Team upang matukoy ang pinagmulan, kakayahan at posibleng banta ng drone. Makikipag-ugnayan din ang PCG sa Western Command at Naval Forces West para sa tamang disposisyon nito. Sa Zamboanga, nasunog ang isang gusali ng Western Mindanao State University bandang alas 5 ng umaga nitong Martes. Ang nasunog na gusali ay bahagi ng College of Liberal Arts na ginagamit bilang Psychology Laboratory. Tinatayang aabot sa mahigit 3.5 million pesos ang halaga ng pinsala. Patuloy naman na iniimbestigahan ng mga otoridad ang pinagmulan ng sunog. Ito si Vergil Parba, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.